So, ang ano nito, kailangan ipatong sa ano, medyo mababa ano, pagbutas nila, hindi nila na. Ayan, isang magandang buhay mga farmer. Ulit ako ng video. Sayang, sorry po. At shout out kay Kafarmer Dexter ng Malolos, Bulacan. At sa kanyang wife, parehas po sila teacher. Nag-pick up sila kanina, nagbati, kaya lang <laughs> hindi ko alam kung ano nangyari. Kurap po yung video. So ayan, thank you, thank you. At may 500 din po silang tip sa mga boys. Sa dalawang lechonero natin. So ayun, at teka, pakita ko lang po ito. Ayan. Teka lang, ayan, grabe po ang init mga farmer. Update tayo sa acacia. Ang dami pa rin nalalaglag. Pero lumalabas na po yung mga dahon. So, grabe init, nakakapanibago. Parang ano, parang naalala ko yung nag-trim kami dito. Ayan oh, gawa na. Eto na. So, ang ano nito, kailangan ipatong sa ano, medyo mababa ano, pagbutas nila, hindi nila naisip yung bababaan na ano, oh. Mas mababa sa <laughs> di na calculate nito ni Junjun. Si Junjun siguro ang nagbutas. Oh, tatama siya. So kailangan ipatong yan sa ano, sa mas mataas. Drinker ng ating mga manok. Ayan, grabe init ah. Huh. Ang dati-rati ganito, napaka-presko po dito, tanghali. So, yan, bago naman tayo mag-open ay ayos na itong ating akasya. Malilim na mga farmer. So, March pala talaga ang ano niya, no? Ang kanyang paglalaglag ng dahon. Yung kabila okay na. Ayan, oh. At eto na tayo mga farmer. Simple lang. Low cost lang tayo. Ayoko namang maggastos ng malaki at pagandahin. Tapos eh, pasasaan ba't pagandahin mo ito kung wala din naman pong customers ano. So pagtsatsagaan lang po muna natin na ganito, na trial lang po muna. Pinakasimple lang. So sa mga pupunta, wag na po kayo mag-expect na oy, si ka-farmer di man lang inano, ganyan ganyan, kasi sa business po talaga kailangan natin bago tayo maglabas, siguraduhin na babalik at Masosurpass niya yung ginastos, no? Kung ano man ang gagastos. Kasi wala naman po akong intention na pagandahin to kung wala naman pong kakain. Walang magkainan. So, the main purpose of this is magkaroon po ng kainan talaga, no? So, eh, kung hindi naman po magtagal, dahil sabi ko nga, nasa trial pa lang tayo, eh, sayang naman yung gagastusin. Pati nga yung ano, sinabi ko din kahapon, yung ano dyan, yung viewing deck na project ni Bebe, eh, mukhang malaki-laki din ang kakainin kung ano, no? Kasi PVC board daw ang ilalagay, eh, sana hindi lumutong, ano. Pero mayroon ng ano, yung PVC, ano, makapal na panel po na ginamit doon sa Cagayan de Oro eh, sa Bukidnon, Bukidnon po 'yun. Bukidnon ba? Oo, tama. Yung hanging bridge nila doon na napakatibay. So, ayun po mga farmer. Sa malengke ako, galing ako ng palengke, medyo na late na tayo dahil medyo puyat tayo mga farmer. <laughs> Nakakatuwa yung dalawang bata kasi gabi-gabi, yan, nagkukwentuhan. Tapos nga mamaya, sabi ko sana ano, ipapasyal ko dahil alam niyo na mga farmer, investment din po sa mga bata yung lalaki sila na yung family bonding. Hindi mawawala, no, yung naalala nila. Kahit medyo magastos, at least eh, kumbaga eh, lalaki po silang may family bonding. Ganon din yung sa gabi, pagka nagkukwentuhan kami. Kaya lang si Rowan, nakakatuwa kasi pagka one time kinuwentuhan ko po siya ng ano lang, yung kwentong walang direksyon. <laughs> Gawa-gawa lang. Yung walang script ba. Eh, pagka medyo nakakatakot na kasi siyempre may pagka-horror din ng konti yung kwento. Eh, ano na, umaalis na siya, parang nagdadahilan na aalis. Tapos nung isang gabi, siya lang ang kinuwentuhan ko. Hinahawakan niya yung bibig ko, hindi, ayaw niya na akong pagpasalitain. Kagabi, si Chichi, nakakaano na, okay na si Chichi, tapos matutulog na yon. Yan po yung aming routine sa gabi. May dalawa pa tayong lechon dito, ayan. Pagkain, ayan, another 2,000 na naman yan mga farmer. Kaya may gastos din at may gastos eh. Kaya nga, yung mga ahente natin, stricto din ako sa timbang. Kasi lugi naman tayo, di ba? Eh, nakaraan 27, tapos 22 lang tinimbang nila. Sabi ko, talo na naman ako.
Si Rambo. Ah, nag-igib. Bagay yan, dinuduyanan na lang yung ano na ngayon. So ito pa lang ating ano, tinambak na nila yung mga naandito. Very good. Kaya lang yan, sisementohin to mga farmer. Para medyo tumaas. Tapos ito hollow blocks. Tapos ito, i-ano namin, ipapascreen ko to kasi syempre nandito yung pagkain. Kaya lang, nabago na naman. Saan ko magcha-chop ng lechon nito? Kung doon ang hugasan, dito ang latag ng lechon natin. Kaya pa kaya? Naandun ang hugasan, dito yung bah, kailangan si Bebe parang tapos dito kasi ang may maliit dyan na dyan yung kalan, syempre lulutuan. Dito na siguro yung staka ng mga gamit. Bahala na kung paano namin gagawin yan. Siningit niya pa kasi itong kaha daw. Pwede naman sa labas na eh. Cashier. Ewan ko kung paano gagawin. Simple lang po ito. Walang masyadong keme-keme. Ayan o, hindi ko na nga. Tapos ito bamboo pala. Ayan, paikot. Farmer, parang mainit ah. Hindi papasok ang hangin ah. Yun lang. Oh, galing dito. Tagos talaga yung araw. Hmm? Ayan na ang ating mga suki ulit.
Baka hindi na mag-sponsor yung mga...
Ah. Oo, yung mga nasa Italy. Ayan.
Oo, magsa-shoutout muna po kami.
Babatiin natin.
Ayan, 75 na si Mother ngayon.
<laughs> Ay, Nay, happy birthday.
Alam mo, ready, pulang-pula.
Wow, ilang taon na? 75.
75!
Wow, getting strong ha.
Oh. Yung mga anak ko sa Italy, sa Ria,
Saan po sa Italy?
Cosenza.
Consenza, oh, Teresa, yan, Jane, Princess, John Paul, and Kevin Robbie. At saka si Rhea, Rhea.
Ayan, yung mga nag-sponsor ng birthday ni Mother.
<laughs> Maulit pa ano, anak?
Ay.
Thank you.
<laughs> Thank you, thank you.
Ayan. Oh, thank you.
Ayan, Mexico lang po ito, Concepcion, no? Ayan, nakarami na,
Suki.
Suki na namin siya, marami kaming discount.
nakarami na. Ay, thank you. <laughs>
Ayan po.
Ayan, hindi ko na mabilang ang order nitong mga ito. 10, may double digit na ata, 10, 11, mga ganun, ano po.
Mayo, kung meron darating.
Ayan. <laughs> Sige, sige. Thank you, thank you.
Thank you rin.
Ayan, oh. Napakarami na po nilang in-order pala. Ayan. Kailangan talagang magano, oh. Tinitingnan ko, disyerto na, mga ka-farmer. Shit. Eh. Teka, nasan kaya yun? Ano? Pakawala tayo ng tubig. Uy, ayan na. Akyat tayo sa taas, mga ka-farmer. At maraming maraming salamat pala kay Sunny Zablan. Ayan. Sa pag-order ng lechon. At sa April 19 daw, may ini-schedule na naman siyang isa. <laughs> Siyempre sa mga suki natin dyan na paulit-ulit na umo-order. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. Tayo naman ay maghahatid ng weekly lechon sahod ng dalawa. Ang ganda ng ano pala, oh. Ang sarap maggata. Alam mo, namimiss ko mga farmer. Kaya lang grabe maghimay ng ano, mahirap maghimay ng dahon ng malunggay. Pero sabi nga nila, yung pagod mo sulit naman sa sustansyang makukuha mo, ano. O ayan, si Guy Guy pala, ah. Ito kinagat nito eh, pero hindi naman siguro kagat. Natatakot na pong lumabas. Ngayon, dalawa na lang ang kaming dalawa ni Bebe ang lagi na lang kinakapitan. Oh. Kanina eh, pag nasa loob ako ng bahay, nakasiksik lang lagi sa akin. Try ko na palang tanggalin din yung takip dito para pag umapaw yung tubig, pwede nang tumakas yung ating mga hito dyan. Mahahanap nila yan kasi pag may lumabas pong bagong tubig ay sasalubungin nila yun. Oh. Ating mga manok, kailangan na pong maglipat. Ayun, may nangitlog na bibi doon, oh. Doon pala nangitlog. Ayan, patay tayo. Nangitlog yung mga bibi, no? Gusto kong ilipat yan eh. Tapos, pakita ko sa inyo, yung mangga, mga farmer, ay nagmulaklak din pala. Hindi ko lang napansin. Meron pa pala doon sa may taas. Hopefully ay makapagpabuo tayo. Kahit man lang mapakita ko sa inyo kung gaano kalaki, ano. Ayan, oh. Meron dito. Meron pa pala dito. Ayun pa, oh. Oh.
Spray kaya ako ng insecticide, ano, mga nanunusok ba? Baka natutusok lang to kaya hindi nabubuo. Huwag daw hahawakan. Ayan. Ito na yung project natin. Tuloy na naman tayo bukas. Hopefully ay naandyan si Rizal para makabilis-bilis na po tayo. Grabe ang init ngayon ah. Ay. Side duty na yung anak ni Rambo. Silipin natin si Chuchay pala, mga farmer. Ayan. Tingnan natin kung mga anak na ba ito. Malapit na yan eh. Pero kahit naman po dyan siguro siya mga anak, okay lang. Ang ano naman, yung anak niyan, oras lang, makita nyo, mabilis na po yan. Malakas na. So, mapapadede niya na ng maayos yan. Ito pala oh, tibag na yan. Ay, ay, ay. Oh. Dito ang entrance. Luwag naman. Inaano ko kung paano magkakasya yung ano doon. Ah, kain tayo alateris. Tingnan natin yung baboy pala, mga ka-farmer. Pero ayun, ayun pala si Rambo. Boys out na kay ano na, Jaisel. Ayan oh. So malalaki pala ang na-order kanina. Ayan na lang oh. 1, 2, 3, 4, 5. Malalaki na pala na andito ah. Ito po pwede pang ipasok ng 25. Siguro mga nasa 27 yan. Teka, alateris muna tayo. Get some energy. Get some energy. Guy-guy kaya kumain nito? Ba, hindi matamis yung nakuha ko ah. Season na naman pala. Parang nakabalandra na ito dito. Ano ba nangyari dito? Yan ang problema sa aratiris.
Ilang taon lang po yan. Yan po ay mamatay. Marupok din yung ano. Nandito na pala yung mga kalat ah. Ang dami yan oh. Yan. Yan, mga pangkalakal na yan. Dito, dahil pangkalat din oh. May tatlong darag tayo dito. Pwede nang ilipat. Doon sa ano, nangingitlog. Maraming ano dito. Cobra. <laughs> Ay. Tuyong-tuyo na. Grabe na. Disyerto na pala dito. Wow. Oh. Ang pangit sa lupa naman na to. Pagdating ng tag-ulan, putik to. Pagdating ng tag-init, disyerto. Tingnan natin kung may gatas na to si Chuchay. Dito, si Poroy, ayun lang yung bahay ni Poroy. Yun, yung kantong yun, yun na yun. Bahay ni Poroy. Ngayon, kahit gabi, walang problema. Chay, ano? Kailan ka ba? Uy, sinalangaw. Ba't may dugo ako? Ah, yung langaw. Wala pa. Nasaan si Tatay Rambo nyo? Umalis? Talagang mabilis yun ah. Si Becky hindi na buntis. Ha? Bakit daw? Hmm? Nasugat daw si Becky nung isang araw ah. Hoy, wala kang tali ano? <laughs> Sige na. Kala ko eh, manganganak ka na.
Wala pa. Napakiramdaman ko yung ano eh. Dati si Becky nung ano, na ano ko talaga sumisipa. Gumagalaw. Ito hindi po buntis yan. Chay. Ayan. Ang bundok natin nasunog dito. So, bumaba pa daw. Ayan, yung may kawayan na yan na ano, na kulay brown. Nakarating na dyan. Pero hindi naman makakatawid dito dahil wala naman ang gagapangan yung apoy. Hanggang dyan lang talaga. Thankful tayo dahil ilan din po tayong lechon ngayon. Medyo maganda-ganda. Hopefully tuloy-tuloy na kasi kahapon ilan ba ang napa-order namin? 6 ata. Ngayon, ilan na naman po ang pumunta para magpalista. So, sana tuloy-tuloy na, no? Ayan. Yan po yung darag natin, no? Isa sa mga pagkukuhanan natin ng mga palahi. Ganda, oh. Ganda. Kala mo panabong, ano? <laughs> Kala mo panabong. Uy, dahil pa palang yero dito. Ang haba ng saging natumba. Ah, bubuo pa kaya ayo? Hindi na siguro, no? Ah, bali na. Wala na yan. Bubulok na lang yan. Masyadong payat eh. So mga 35, 30, 35. Yung malalaki na, auna na. Nabawasan pala yung malalaki. Sabi ni Kafarmer Anthony, Friday, meron na ulit tayo. Tama-tama, may mga bago tayong pa-order. Ayan.
Pag nakalipat na yung mga darag, ipon na ulit tayo ng itlog mga farmer. Ayan. Nahinto ano. Dami na sanang mga sisiw din kung tinuloy-tuloy ko po yung ano. Wala din, tingnan nyo. Nawawala din, kinakain din po ng mga manok. So, tinamad na lang ako mangolekta. Sabi ko pag nahiwalay na, tapos kakatayin ko na yung kumakain ng ano, mga breeder. Breeder din po ang tumitira nun eh. Ano, mga hen na breeder po ang kumakain ng itlog. Kaya sacrifice na natin. Tapos ano na tayo? Antay na tayo nitong mga bagong generation na makapag mangitlog uli. Dami pa oh. Dito pala nangitlog yung baby. Hindi din dumadami ang itlog oh. Wala. Oh, kumakain na naman tong mga to. Oh. Oh. Mga ano, mga dapat talaga hina-harvest na, kaya lang gaya niya, nililimliman. May mga similya na. Oh, wala na naman, no? May dugo-dugo na 'yon. Bago. Ano ba to? Kunin ko na. Kaysa mauwi na naman sa wala. Lutuin na lang, ilaga, no? <laughs> Dito na ako sa kabila dadaan para makita natin yung ating bagong kulungan. Akin to ah. Ba't nandito ka? Uwi ka dun. Bihira ka. Ayan oh, ganda na. Pero kukulangin tayo sa dapuan na. Kailangan yata natin dito sa gitna. Bili tayo ng mahabang bikal. Sa gitna, maglalagay pa tayo dyan. Tapos mga ano, sisiw. Ayan. Malaki ng ano nila dito. Napakalaki.
Sarap sana ay, may hinog na. Patanim na ng ano, mga ka-farmer. Hinog ng kamatsili ah. Lala ko tuloy si Tita Ligaya. Hilig sa kamatsili. Kaya nagbabrown ano. Oh, ano ito? Ito yung mga bunga niya, wala pa. Yung iba may hinog na. Oh. Wala talaga. Sarap sana magpatanim ng papaya ngayon. Tapos, oh, di rin nabuo yung mga tanim ni Rambong ano. Hirap kasi. Siyempre, minsan busy ka, hindi mo na talaga mababalikan. Kailangan talaga meron kang naka-assign, iikutan talaga yan mga ka-farmer. Walang gagawin kundi puro halaman na lang. Didilig ka. Ito, ayan, nalagyan na natin yan ng mga pamatay ano, insekto. Inano ito, oh, tinira nila oh. Ayan oh. Oh, grabe oh. Oh, kinain. So yan, pinaliguan ko na yan ng Magnum, tapang-tapang. Makikita natin yan after ano, a while kung gaganda yung dahon niya. Ibig sabihin, napatay natin. Pero marami nagsasabi, dishwashing lang daw. Effective na eh. Dishwashing liquid. Mahirap din mag-maintain ng nyug. Fertilizer pa lang. Kailangan mag-aasin ka. Oh, ito, ewan ko kung bubuhay pa ito. Kinain na yung ano. Hopefully maglabas pa yan ng bagong. Ito, pinatay na nila mga farmer. Ayan. Patayan. Oh, ito na yung mga kaldereta natin. Lumilipad ang mga yan. Maraming barako oh. Dalawa, tatlo. Halos puro barako yata ito. Ang sarap buhay ah. Umilalim yung kangkong na <laughs> tinapon namin. Imbis na sana. Umilalim.
Marami pa po tayong bibi. Pagka nakakita ko sa Facebook ng nagbebenta ng sisiw na bibi mga farmer na malapit dito, pwede natin bilhin kung marami. Tapos magano na lang tayo. Tingnan, lumilipad oh. Magbakuna na lang tayo. So mabilis lang magpalaki. Papatubig pala ako ngayon para ma-maintain natin yung lalim. So ayan, hopefully yung ating mga inanong ano, mga mapatay niya mga ka-farmer. Naalala ko, sayang po itong anong to. Nyog na to, nasa si Rambo ang nagtanim nito. Siguro almost 3 years na. May 3 years na po siguro. Dwarf coconut. 3 years, mga ganon. O less than. More than 2 years, less than 3 years mga ka-farmer. So yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. At ayan, happy happy birthday pala uli. Gusto kong batiin uli ng happy birthday dahil magkasunod pong birthday, anak po ni Tita Erlinda na si Bev Soriano. Ayan, happy happy birthday. At ganun din kay Bren Perez. Ayan, happy birthday uli. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.